Ito ang tour guide ko. <laughs> Kasi hindi ako marunong gumala-gala. Hindi talaga ako gumagala dito sa Hong Kong.
Pati yung tour guide niya, ililigaw niya pa.
<laughs> Hindi talaga.
Ang hirap.
<laughs> Hindi talaga ako ano, kasi hindi naman talaga ako gala.
Maliligaw kaming dalawa.
So, umaasa na lang ako sa kanya. Kung ililigaw niya ako, <laughs> wala. Ano na, maliligaw kami talagang dalawa kasi wala eh. Hindi ako gumagala dito sa Hong Kong. Ayan, mag-ano na naman kami.
注意安全，不要在自动扶梯上抖动，别忘记站稳扶。
Eh, nangangati yung ilong ko. Pangunang, <laughs> nangangati pa. Maglalakad yung kasama ko, kaya maglalakad ako kasi baka mawala ako. High-tech na oh.